May mga tinda dito na ano, mura. Guys, meron pala ditong sea salt oh. Hindi ko nakita sa camera. Meron pala dito sa ano, sa Jid Hubs. Masarap to eh.
Yan guys, dito nagawi kami sa may bandang Jid Hubs. Dito may makita tayong mga market na parang wet market. Mura yung mga tinda dito kaysa sa normal na supermarket. At dito nagawi din kami sa may gintuan. May mga singsing na twenty-one carats. Ito earrings na medyo maliliit. Dito may makikita ka ring mga bangles na medyo makakapal at meron ding maninipis. Sari-sari sila. Ito meron din mga earrings at merong silver rings. Yan, may malaki, may maliit. Halo-halo. Meron din mga bangles ulit na medyo mak- makapal, medyo manipis. Sari-sari. At dito na matatapos yung aming video guys. At thank you for watching. Bye-bye!